Divine People, welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot PH. Alamin natin ang energy messages gabay para sa September 27, 2023. So marami pong salamat sa lahat na nagsusubscribe, and para sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe na po kayo para dumami pa tayo sa ating channel. So this reading is for Water Signs, Pisces, Cancer, and Scorpio. Spirit Guide. Oops. Oops. Okay. Wow, lumabas na naman ang The Lovers. Okay. We have here the Nine of Cups reverse. And we have Five of Swords. And the Lovers. So, nakafocus ang energy nyo ngayon sa inyong mga ka-business partner, mga kaibigan, karelasyon. Ayan, may mga ano dito. Ang dami nyong pinagdadaan ng pagsubok. Ayan, yung ibang mga kapartner nyo is masyado ng manipulator. Masyado ng, alam mo yun, nakafocus sa sensual activity. And parang, alam nyo yun, parang drain na drain na kayo. I can feel na for some of the Pisces is napaka, ano na ngayon. Alam mo yun, hindi niya alam kung tama pa bang ipagpatuloy niya ang inyong relasyon dahil parang it's out of love, ano. So, may mga, alam mo yun, because of your, ano, pagiging manipulator ka, masyado kang unreliable, masyado kang unreliable, ano, masyado kang moody, ayan. Parang na-out of love na yung mga kapartner nyo sa inyo, or ikaw to na na-out of love na sa kapartner mo. Okay? But for some of you, ano, nakafocus ngayon sa ano to eh, sa it's all about partnership sa negosyo. So, siguro nahihirapan kayong i-approach yung mga business partner nyo, mga kaibigan nyo. Ayan, bakit kayo nahihirapan, Pisces? So, tignan pa natin. So, kailangan nyo maging committed ha sa mga kaibigan nyo, sa mga katrabaho nyo, sa inyong mga karelasyon. Maging committed kayo na, alam nyo yun, bigyan nyo naman sila ng boses sa inyong relasyon. So, wag panay ng panay, panay ng panay kayo ang nagdidesisyon para sa mga ginagawa ninyo. So, we have here the Five of Pentacles. Ayan o, gusto mo na siyang iwan. Diba?
Yung iba sa inyo is problemadong problemado ngayon kung saan maghahagilap ng pagkain, pambayad ng mga bills. Ayan, gusto niya nang sumuko sa buhay. Pero sinasabi ng card, ngayon lang yan, matuto kang tingnan yung mga tao sa paligid mo. Tingnan mo, may mga worse pa na situation sa'yo, di ba? Kesa sa'yo. So, tingnan pa natin. We have here the Six of Cups. Ayan, may mga tao kang hindi dito mapatawad. So, napaka-negative energy ngayon ng Pisces, ano? So, hindi marunong magpasalamat. Tinulungan mo na nga, no? Parang ikaw pa yung masama. Nagbigay ka na nga. Ikaw pa yung masama. Alam mo yun? So, ganyan yung energy nyo ngayon, Pisces. So, yan yung mga iiwasan ninyo, ha? Na kung tutulong nga kayo, make it sure yung tutulungan nyo is marunong din. <laughs> Alam mo yun? Tumanaw ng utang na loob. Hindi yung, huwag nyo nang tulungan yung mga taong alam nyong, kunyari, naki-birthday na nga sa inyo, no? Tapos ang dami pang hanash. Ang daming kung ano-anong sinasabi. Tinulungan, nagbigay ka na ng 500 pesos, ayan. Parang ang dami pang reklamo. Ganun yung nafe-feel kong energy ngayon sa inyo, Pisces. So, we have here the Queen of Wands. So, turuan mo daw silang maging independent. Huwag mong sanayin na umasa na lang sa'yo palagi tong mga taong to. Okay, we have here the Queen of Wands. And ayan. Kung alam mo kasi ikaw masyado kang ma-generous, no, Pisces. So, matuto kang baguhin yung sarili mo para yung treatment nila sa'yo hindi ka nila abusuhin. Kasi kung nakikita nilang masyado kang mabait, ayan, inaabuso ka na. So, kasi mai-stuck ka sa ganyang sitwasyon na laging ikaw na lang yung takbuhan, hingian ng tulong kung karelasyon mo yan. Kung hindi mo siya kukontrahin sa mga pinaggagawa niya, no? Yan lang. Parang returning cycle lang yung mangyayari sa'yo. Mai-stuck ka nang mai-stuck dyan sa sitwasyong yan. Ikaw lang ang magsasuffer. So, we have here the Hangman. So, ayun nga, may mga hindi ka dito mapatawad katulad ng sinabi ko kanina. So, make it sure na bago ka magpatawad nga, talagang kailangan mo munang, alam mo yun, i-heal yung sarili mo. Pag na-heal mo na yung sarili mo, doon mo lang naman talaga mapapatawad or mapapatawad yung mga taong humihingi sa'yo ng kapatawaran, ano. So, explain mo sa kanila na hindi mo pa talaga kayang magpatawad, ayan. Kailangan mo munang hanapin ang iyong sarili. So, tignan pa natin.
May mga, huwag ka lang, kasi may frustrated action dito, baka kasi makagawa ka ng isang hakbang na ikaw rin yung magsisisi bandang huli. So, yan yung mga iwasan mo ngayon, water signs. Okay. We have here the Knight of Pentacles. So, maging patient ka kung ano man yung mga napagdadaanan mo ngayon. Maging responsable ka sa paghahawak mo ng iyong kaperahan, okay? Kasi, dito baka hindi mo matiis yung mga humihingi ng tulong sa'yo. Baka ikaw rin yung mawalan pagdating ng huli. Okay? So, tignan pa natin. Oops. You have here the Ace of Swords. So, huwag kang maging mahina. Huwag kang maging mahina kasi you feel ano eh, ikaw na siguro tong namamanipulate nila, no? So, may mga bagay ka rin, ayan, lack of clarity din, kaya hindi ka makapagpatawad dahil may mga bagay ka pa, may mga bagay na nangyari from the past na until now hindi malinaw sa'yo, walang kasagutan yung mga tanong mo sa sarili mo, tanong mo sa kanya na until now parang you feel na kasinungalingan lang yung mga sinasagot niya sa'yo. Kailangan mo ng clarity kaya hindi ka makapagpatawad. So, we have here, ayan, may revelation na dito, Seven of Swords. Yan, magko-confess na sa'yo yan kung ano man yung mga matagal mo nang tinatanong sa sarili mo, sa mga nanloko sa'yo, sa person mo na siguro ex mo yan, or ngayong karelasyon mo, na siguro kayo pa pero marami na siyang nagawang mali sa'yo. So, tignan pa natin. Yan, huwag mong hayaang lokohin ka nila ulit, ano, water signs, okay? Maging matibay ka, water signs. Mahalin mo ang iyong sarili. Tignan pa natin. Okay. I can see na some of the water signs is may ano eh, alam mo yun, may kaya sa buhay. May kaya ka na nga, napakabait mo pa, kaya madalas kang niloloko. For some of you naman, ayan, ang daming blessings na paparating sa'yo, ang daming blessings sa buhay mo, may wealth na nga dyan, may blessing pa, water sign. So, basta ikaw mag-ingat ka na lang sa mga taong pinapakisamahan mo, mga tinutulungan mo, ano. And we have here a buying. So, kung napag-isip-isipan mo na ayaw mo silang tulungan, ano, it's either ibili mo na lang yan yung pera mo, no? Ibili mo na lang ng mga pangangailangan mo sa iyong sarili, sa inyong tahanan, kaysa i-spend mo sa mga taong hindi marunong magpasalamat, no? Ang dami pang reklamo sa buhay. So, siguro may mga kailangan ka ring bilhin ngayon, water signs, kung ano man yan, ano?
Mabibili mo na yung mga gusto mo ngayong araw na to. Kasi ang daming paparating na blessing sa'yo. It's either a good relationship, a new lover, new partnership, new friendship, or it's a big amount of money. Or may magbibigay sa inyo ng mga alahas. So, we have here, plan a vacation. So, kung talagang stress na stress ka na, frustrate na frustrate ka na sa mga tao sa paligid mo, baka pwede namang umuwi ka sa inyong probinsya, alam mo yon, sa inyong hometown. Ayan, mag-me time ka, water signs. Or yung iba sa inyo talagang may mga plano na at ayan, may mga ticket na, may mga bus ticket, may mga plane ticket na, no, at ready na silang magbakasyon. So, yun lamang, water signs. Thank you for watching. Kung ano man ang negative energy, wag na nating i-claim yun at baguhin natin. Okay, thank you for watching, water signs. Bye-bye.